Ilang beses ka nang nalugi at ilang beses ka na rin naloko, kaya ngayon ay takot ka nang sumubok sa negosyo. Hi, this is Coach Edwin Cabrera at tulad mo andito rin ako sa abroad. At kagaya mo, naranasan ko na rin yan, ang malugi, ang maloko, at matakot, ma-scam, baka sayang lang ang pera ko. Pero alam mo ka-dreamers, ang mas nakakatakot, yung habang buhay tayong malayo sa pamilya natin. Dahil wala tayong ibang pinagkakakitaan or wala tayong ibang source of income. Kaya ngayon gusto naman kitang imbitahan o share ng isang bagong paraan ng pagkita gamit ang A I through social commerce. Walang recruit, walang bintahan at pwede kang kumita kahit busy ka. Ang pinakamaganda nito is libre mong malalaman kung paano ba ito gumagana. Walang bayad, wala kang ilalabas. Pakinggan mo lang muna at ikaw na ang bahalang humusga or magdesisyon kung para sa'yo talaga to. If gusto mong maka-join sa aming pre-orientation through Zoom, direct message mo lang ako at libre mong malalaman, pero pwedeng ito na ang unang hakbang pag-uwi mo sa pamilya mo. Kaya para sa mga kababayan ko mga O F W na gustong makauwi na for good sa Pilipinas at makasama ang pamilya, ay nandito lang ako para tulungan at gabayan kayo.